Ayan, ngayon pa lang namin guys nararamdaman ang malakas na hangin dito sa lugar namin, dito sa Bulacan, Pulilan, Bulacan. Ayan, nakita niyo po ang puno ng malunggay. Halos naubos na po ang mga dahon. Ayan. Ayan, ang mga gabi, nagbuwalan. Ayan, dahon ng ano, ano ba to? Ah, puno, kamuting kahoy pala, ayan, oh, mga nabuwal. Ayan, napakalakas po guys. Ayan, umiihip. Ayan, nag-uulat dito sa bayan ng Pulilan, Bulacan. Ang bagyong Uwan ay ngayon pa lang tumitira ngayong umaga. Napakalakas. Ayan, tiyatangay na ako. Ayan, oh, oh, lakas. Ayan, grabe. Ayan, sige. Ayan, mga liliparan ng mga bahay. Yung mga bahay, mga puno. Uh, hanggang dito na lang po, nag-uulat. Doxky T V. Bye-bye.